What's up guys? Panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo mga Lodi. Ayan, sa mga solid subscriber ko dyan, sa mga solid followers ko dyan. Ano ba naman yan? Ano? Ano idol? Ano gar? Subscribe na gar! Magkakaubusan na. Maraming salamat nga pala sa mga solid followers at subscriber ko dyan ha. Tatamaan kayo sa akin. Ayusin nyo. Ayusin yung buhay nyo ha. Tatamaan kayo sa akin. <laughs> Ano na par? Oh. Palista ka na par. Gym na tayo par. Pak, pak, pak. Ano? Wala. Yan sa mga vlogger dyan, mga sikat, no? Bakit yung tinutulungan yan, no? Hindi ko sabing tulungan nyo, pero oo, dapat ang tinutulungan nyo yung mga kapuspalad, yung mga walang-wala talaga. Yun ang dapat yung tulungan, hindi yung sikat na. Mapera na, tutulungan nyo pa. Eh, pasikat lang yung mga vlogger na yan, eh. Wala naman yan. Eh. Talagang tumutulong sa kapwa, yung walang-wala, tinulungan mo. Doon ako saludo ako sa inyo, mga idol. Pero yung mayaman na, tutulungan mo pa. Maling-mali yan, idol. Bagay, pera nyo naman yan eh. Kasi meron naman kang benepisyo dyan, di ba? Pag tinulungan nyo nga naman yung sikat, magiging sikat din kayo. Pero para saan lang? Sa kasikatan lang nga ba? Dapat tulungan nyo yung mga walang-wala talaga. Tinutulungan nyo, mayayaman din eh, na vlogger, di ba? Tinutulungan nyo yung mga sikat na para ano, sa views nyo. Dumami views nyo. Ay kung tinutulungan nyo yung mga walang-wala, di ba? Saludo ako sa inyo, mga idol. Tinutulungan nyo yung mayroon din. Di ba? Katulad na kay Diwata, no? O may iba tayo sa usapan kay Diwata, ano? Daming binibigay sa kanya, mga pera, kung ano nung binibigay kay Diwata. Wala akong pakialam sa pera nyo, mga idol, no? Pera nyo yan eh. Pag gusto kayo kung saan nyo dapat ibigay. Pero sana lang, kung gusto nyo lang rin magpasikat, no? Itulong nyo talaga sa mga taong nangangailangan, na mas higit na nangangailangan talaga ng tulong, mga idol. Hindi yung mga bibigyan mo, ang dami nang bumibigay sa kanya, sasawsaw ka pa. Ano yan? Para sa views, para sa content mo. Kasi mayroon kang benepisyo makuha sa kanya. Kasi dadami yung views mo eh. Ay kung hindi dumami yung views mo, di wala. Ano yung plastikan lang? Kung talagang gusto mong tumulong, tumulong kayo sa mga nangangailangan, mga idol. Pakitang tao lang naman yan eh, yung mga namimigay na yan. Hindi kay Diwata, wala yan. Pakitang tao lang naman yan. Parami lang ng views yan. Oo, talagang inamin natin na may mga taong mabuting kalooban. Pero yung balik naman yan eh. Wala, views lang yan, content lang yan, <laughs> idol. Wala yan, hindi ako believe sa mga ganyang klaseng vlogger. Tumulong kayo kung gusto niyo tumulong.
Wala kayong ibubuga. Puro lang kayo content eh. Puro lang kayo parami ng views eh. Di ba? Puro pa views lang naman kayo eh sa mundo ng vlog eh. Kaya sa mundo ng vlog, wala. Pangasan lang dito. O, pagandahan ng content, pangasan ng content, pambabash. Kung saan ka maraming views, doon ka, di ba? Pero sabi mo tutulong ka sa kapwa, nako, never mind. Sige, subukan mo tumulong sa hindi sikat. Ano yung balik na sa'yo? Wala ganong views. Pero kung tulungan mo yung sikat, grabe yung views niyan, idol. Dadagsa yan. Pero kung vlog at vlog lang naman, sa mundo ng vlog, nako, puro kaplastikan na ito. Walang kwentang mga vlog na to. Yun ang masasabi ko, mga lodi. Kung gusto mong tumulong, di tumulong ka. Tumulong ka sa mga nangangailangan talaga. Tutulungan mo yung kumikita araw-araw. Sa daming nagugutom na Pilipino dyan sa lansangan, di mo man maabutan kahit pisong max. Ano yan? <laughs> Diba? Yun ang REALTALK talaga. Wala yan, mga vlogger na yan. Pasikat lang yan eh. Kasi nga, tinutulungan lang sikat din, di ba? Oo. Subukan mong tumulong sa hindi sikat, sa mga pulubi dyan. Wala, walang views, di ba? Walang ganito. <laughs> Kaya sa mundo ng vlog, nako, wala yan. Plastikan lang yan, content lang yan. Siguro bihira lang talaga, talaga yung mga pusong ginto na tumutulong sa mga kapwa tagal na mahirap. Pero lahat yan, wala yan. Content lang lahat na yan. Paramihan ng views, pasikatan, di ba? <laughs> Paano yan? Wala yan. Wala yan. Content lang yan. Katulad ng ginagawa ko, content lang ito, di ba? Wala to. Huwag nyo nang panoorin to. Wala kang kwenta to. O sige na nga, nanggigigil na ako sa inyo eh. Ah.